Kamakailan lang, nagbigay ng kanyang opinyon si Lakambini Lakam Chiu, ang panganay na kapatid ni Kim Chiu, tungkol kay Paulo Avelino, na kasalukuyang iniugnay kay Kim sa kabila ng kanilang mga proyektong magkasama. Ang pahayag ni Lakam ay ibinahagi sa isang interview na inilabas sa opisyal na Instagram page ng entertainment editor na si Salve Asis. Sa video na ipinalabas, makikita si Lakam na sumasagot sa tanong hinggil sa aktor at may kalakip pang caption na nagsasabing, "Ate Lakambini ni Kim, boto kay Paulo." Ipinahayag ni Lakam na positibo ang kanyang pananaw kay Paulo, at kung si Kim ay masaya, maligaya rin sila bilang pamilya para sa aktres. Ayon pa kay Lakam, "Me as an ate, I don't want naman na parang maging protective ka kasi we have our own lives. Kung saan siya masaya, and I know she is happy, happy na rin kami." Dahil dito, lalo pang lumakas ang mga spekulasyon ukol sa relasyon ni Kim at Paulo, lalo na't kamakailan lang ay nagsama sila sa ilang proyekto. Isa sa mga pinakakilalang proyekto nila ay ang drama series na Linlang, kung saan gumanap si Paulo bilang asawa ni Kim. Ang kanilang chemistry sa serye ay naging usap-usapan at nagsilbing batayan ng mga haka-haka tungkol sa kanilang personal na buhay. Ang pahayag na ito ni Lakam ay nagpapakita ng suporta at malasakit niya para sa kanyang kapatid, Kim, at isang patunay na bilang pamilya, mahalaga sa kanila ang kaligayahan ni Kim, anuman ang magiging takbo ng kanyang buhay pag-ibig. Si Lakam, bilang ate, ay hindi nais magdikta sa buhay ng kanyang kapatid ngunit hangad na makita ito na masaya sa anumang desisyon o relasyon na kanyang pinipili. Ang mga katanungan ukol sa relasyon ni Kim at Paulo ay hindi bago, at sa tuwing sila ay nakikita o napapabalita sa media, ang tanong ng isang posibleng romantikong relasyon ay laging sumisulpot. Sa ngayon, wala pang formal na pahayag mula sa dalawang aktor tungkol sa kalagayan ng kanilang relasyon, ngunit ang mga kaganapang ito ay nagpapakita na mayroong malalim na koneksyon sa pagitan nila, hindi lamang bilang magkatrabaho kundi pati na rin bilang mga individual na may magandang samahan. Samantala, ang mga taga-suporta ni Kim at Paulo ay patuloy na nagmamasid at naghihintay ng mga susunod na hakbang mula sa dalawang aktor. Ang kanilang mga tagahanga ay nasa sabik malaman ang tungkol sa tunay na estado ng relasyon ng kanilang mga idolo at kung ano ang kanilang mga susunod na proyekto. Dahil sa mga proyekto nilang magkasama at ang pagiging magkakimika nila sa mga ito, hindi nakapagtataka kung patuloy na magdudulot ng usap-usapan ang kanilang samahan, at si Lakam ay isa sa mga unang sumuporta sa anumang hakbang na gagawin ni Kim, basta't siya ay masaya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?